De Oro City, one oh three point three, The New J, D X J L F M, your positive choice. Zamboanga City, eleven sixteen D X A S A M, your community radio. Cotabato City, one oh six point nine D X G R F M, Radyo Gandingan. Koronadal City, ten sixty-two D X K I A M, your friendly voice. Davao City, eleven ninety-seven D X F E A M, The Good News Radio. And also through our online streams and mobile apps.
F E B C Philippines, until all have heard.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa mga awit onse sa talatang singko ay ito po ang nasusulat. Ang mabuti at masama ay kanyang sinusuri. Sa taong suwail, siya ay lubos na namumuhi. Ako po si Lani Magcanlas. Dati po ang aking asawa na si Greg ay napakasuwail sa Diyos. Kung papaanong aking asawa na si Greg ay binago ng Diyos, ang aking ibabahagi dito lang po sa Tanikalang Lagot. Greg! Akala ko kung sino nang pumasok sa bahay ng ganitong oras.
Hindi ka na nasanay. Palagi naman ganitong oras ako umuwi eh.
Yun na nga ang napapansin ko sa'yo. Madalang pa sa patak ng ulan ka rin magsimba.
Pati ba naman yun? Pinoproblema pa yung pagsisimba ko? Problema ko na ito, Lani. Huwag mo nang idagdag pa sa mga problema mo sa buhay. Hayaan mo muna ako sa aking ginagawa.
Ewan ko sa'yo. Buntot mo, hila mo. Sungay mo, sunong mo. Bahala ka na nga. Magsawa kang ganyan, palagi kang umuwi. Bumarkada, inumpamor. Tandaan mo, masakit din mamalo ang Diyos.
Lani, huwag kang magsasawang magpaalala sa iyong asawa kay kapatid na Greg. Dumarating naman kasi kung minsan ang panlalamig sa paglilingkod sa Diyos. Gawa ng mga pagsubok, mga kahilingan niya na ang tingin niya ay hindi siya pinakikinggan ng Diyos.
Pastor, Ibang-iba na po kasi si Greg. Ang kanyang pagsasalita ngayon ay punong-puno na po ng walang pagtitiwala sa ating Panginoong Hesus. Kasi po, Pastor, ang akala niya pinababayaan na kami ng Diyos. Tama po kayo. Ang akala niya, di na siya pinakikinggan ng Diyos.
Sister Lani, di ba ang sabi ng mga taga-Hebreo trese singko? Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan, ipababayaan man. Intindihin mo na lang siya.
Lani, nakahain ka na ba ng hapunan? Gutom na ako.
Heto na, at naghahain na ako. Halika na, at maupo ka na rito. Maalala ko nga pala, pinakakamusta ka ni Pastor. Matagal ka na nga namang di nananambahan.
Para dalawang buwan lang, hinahanap agad ako ni Pastor. Nasa hapag tayo ng pagkain. Huwag na mo muna yan ang pag-usapan natin at baka mawalan ako ng gana sa pagkain.
Pasensya na. O sige, sandali lang, at magsasandok na ako.
Maring Lani, isama ko na muna itong si Pareng Greg sa bayaw ko.
Eh sige, paring Julio. Ano bang meron dun sa bayaw mo? At di mo na pinakawalan yung asawa ko.
Huwag mo nang alamin kung anong meron doon. Tinatanong pa ba yan? Tara na pare. At baka hindi pa gumanda ang araw ko ngayon. May dala bang masarap na alak ang bayaw mo?
Ang asawa ko. Natangay na naman ang mga kampo na sanlibutan. Panginoon, kahabagan mo naman ang asawa ko. Dati naman siyang mainit sa iyong maglingkod. Pero bakit ngayon? Tila malamig pa siya sa patay. Di na siya gaya ng dati. Ni ayaw magsimba. Ang kanyang Biblia ay hindi na binubuklat. Ni hindi na nga rin niya magawang manalangin sa inyo. Panginoong Hesus, nagsusumamo po ako sa inyo. Ibalik niyo po siya sa inyo. Huwag mo po siyang hayaang malayo sa inyong piling. Maawa ka nga po sa asawa ko. Sa inyong anak, Panginoon.
Hayaan ho ninyo akong dumiskarte kung paano ko bubuhay ng pamilya ko, Inay. Kahit wala kayo ni Itay, mabubuhay kami. Huwag niyo kaming alalahanin, Inay.
Aba Greg, anak! Anong pananalita iyan? Inaalisan mo kami ng itay mo ng karapatang tumulong sa inyo? Kung ibang tao nga natutulungan namin ng itay mo, aba, eh, kayo pa ni Lani at ang mga apo namin ng, ng itay mo ang hahayaan naming malipasan ng gutom? Iniiwasan mo ba kami? O lumalayo ka na sa amin?
Inay, hindi naman sa ganon. Ayoko lang mamihasa si Lani na laging lumalapit sa inyo.
Hindi ganon ang asawa mo. Kung hindi kami dadalaw ng itay mo, hindi namin malalaman na halos wala na kayong maisaing. Walang pagkain ng mga apo ko. Ulirang asawa at ina si Lani. Kaya huwag mo siyang kagalitan ni kainisan man. Kung siya man ay may tampo sa'yo, sa amin ay hindi siya ganon.
Inay, pwede bang bigyan naman niyo ako ng pagkakataon na maging padre de pamilya nila?
Yan kasi ang bunga ng paglayo mo sa Panginoong Hesus. Ni hindi ka na namin nakikitang nagsisimba. Palagi kang nandun sa barkada mong dati mo namang iniwan na. Imbis na dalhin mo sila sa Panginoong Hesus, ikaw ang nadala nila. Balik pa more. Kaya lalayo sa'yo ang pagpapala.
Oo, nagtatampo ko sa Diyos. Bakit sa dinami-dami ng mga taong matatanggal sa kumpanya, ay ako pa ang natapat sa aking trabaho? Pinabayaan ako ng Diyos. Kaya tinalikuran ko ang ministry ko sa Diyos. Dahil iniwan ako ng Diyos, Inay.
Ngayon ka pa tatalikod sa Panginoong Hesus. Sa dami na ng himalang ginawa niya sa ating pamilya. Ako na iyong ina ay gumaling sa malubhang karamdaman. Dahil isa ka sa lumuhod at nanangis sa Panginoong Hesus na ako ay pagalingin. At tumugon ang Diyos. Heto, at malakas pa ako sa kalabaw. Humahayo sa gawain ng Diyos.
Inay, bakit nga ganun nga eh? Awang-awa ako sa mga anak ko, sa asawa ko. Naghihirap na hindi ko mabigyan ng masaganang buhay.
Bakit? Tayo ba nung wala pa sa Panginoong Hesus? Hindi ba sumasala rin tayo sa oras? Dahil ang iyong itay ay isang pusakan na manginginom. Pero anak, ang iyong itay ay nakakilala na sa ating Panginoon. At ikaw mismo ang ginamit ng Diyos para siya ay mabago. Ngayon ka pa ba susuko? Napatunayan na nating buhay ang ating Diyos.
I- Inay, patawad po.
Greg, anak, huwag kang panghinaan ng loob. Nandito pa kami ng tatay mo. Aalalay sa inyo. Isa tayong pamilya ng Diyos. Kahit man ang buong kapatiran ay nananalangin sa inyo, nananalangin kay Lani at sa mga anak ninyo, hindi ka pababayaan ng Diyos.
Inay, sige po. Manunumbalik ulit ako sa Panginoong Jesus.
Greg, mahal na mahal ka ng Panginoon. At mahal na mahal rin ng Diyos ang iyong pamilya. Hindi kayo pinabayaan ng Diyos. Saksi kami ng itay mo.
Bakit di mo ako ginising, Lani?
Pagod na pagod ka kagabi sa paghahakot ng bigas sa rice mill, kaya di na kita ginising. At saka isa pa, di ka naman sasama sa amin ng mga anak mo sa pananambahan. Magagalit ka lang sa akin kung gigisingin pa kita. Teka, nasa lamesa ng almusal mo. Paalis na kami ng mga bata. Kailangan sila sa Sunday school ng maaga.
Lani, sandali. Halika nga. Matagal na kitang hindi nayayakap ng mahigpit eh.
Greg,
Sorry sa mga pagkukulang ko sa inyo ng mga anak natin. Sasama na akong magsisimba ngayon. Kagabi pa nga ako lumuluhod sa panalangin eh, ng pagsisisi sa ating Diyos.
Greg, purihin ang Panginoong Jesus. Tinugon niya ang aming mga panalangin.
Oo, tinugon ng Diyos ang inyong mga panalangin. Hinding-hindi na ako magtatampo sa Diyos. Kasi ako rin naman ang nahihirapang lalo. Talaga namang di tayo pinabayaan ng Diyos sa lahat ng oras. Nandiyan siya palagi.
Nagbalik sa Panginoon si Greg at ang init ng paglilingkod niya sa Diyos ay muling naging maalab. Ilang taon din namin siyang hindi nakasama sa pananambahan. Pero salamat talaga sa Panginoong Diyos at muli siyang binigyan ng pagkakataon muling gamitin sa kanyang ubasan. Totoo pong mas mahirap sa isang pamilya ang walang Panginoong Hesus na pumapatnubay sa isang tahanan. Sa Diyos nga po ang papuri. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Hebreo trese singko.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa ikalawang padalang liham ni Lani Magcanlas. Binigyang buhay ni na
Carlene de Guzman,
Ariel Basas,
Renz Ortiz,
Janelle Briones,
Buddy Gallo.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Simula.